Nagpakasal dahil buntis na. Angelika Dela Cruz sinabing walang katotohanan ang mga kumakalat ngayon na balita patungkol sa kanyang kapatid na si Mika Dela Cruz, na kaya ito nagpakasal kay Nash Aguas ngayon ay dahil buntis na ito. Mariing itinanggi ni Angelika Dela Cruz na buntis ang kanyang kapatid na si Mika, kaya nagpakasal ito kay Nash Aguas. Sa kanyang social media post, ibinahagi ni Angelika ang screenshot ng post ng isang entertainment site na inaanunsyo na buntis si Mika. Ani nito, "My sister is not pregnant po. Please make sure na totoo bago po kayo mag-post. Salamat. How I wish totoo. Mika Dela Cruz, please baby girl ah, wala pa tayo babae sa family." Pabirong dagdag pa ni Angelika, ang chairwoman ng Barangay Longos ng Malabon. Ito ang naging alma ni Angelika matapos ang kasalan ng kanyang kapatid na si Mika Dela Cruz at ni Nash Aguas. Kalat na kalat kasi ngayon sa social media ang di umano'y pagbubuntis o baby bump ni Mika Dela Cruz. May mga netizens ang nagkomento na baka raw totoong pregnant si Mika, kaya nagdesisyon na sila na kanyang longtime boyfriend na magpakasal na. Naganap ang wedding ng young celebrity couple sa Adriano's Event Place and Prayer Garden sa Tagaytay City noong Saturday, May eighteen. Maraming nagulat na fans sa pagpapakasal ni Nash at ni Mika dahil wala man lang silang inilabas na announcement at hindi rin aware ang madlang people na engaged na pala sila. At dito na nga nagsimulang kumalat ang espekulasyon ng mga netizens na baka nga nagdadalang tao si Mika sa first baby nila ni Nash Aguas. May isang Facebook page pa nga ang nagkumpirmang buntis na raw ang Kapuso actress at double blessing ang pinagdiwang ni Mika at ni Nash, ang kanilang kasal at ang pagkakaroon ng anak. Nagpost pa nga ang naturang F B page ng mga larawan ni Mika at Nash na kuha sa reception ng kanilang wedding. Dito makikita na sinasapo ng bride ang kanyang tummy na akala mo'y buntis. Ang nakalagay pa nga na caption sa kanyang naging post, "And we are having a baby. Double blessings para kina Nash Aguas at Mika Dela Cruz. Nakaka-excite ang bagong milestone na ito." Kasunod nito ang pagde-deny naman ng ate ni Mika na si Angelika Dela Cruz sa kumakalat na chikang buntis na ang kanyang kapatid kaya agad na nagpakasal kay Nash Aguas. Sa buong mensahe ni Angelika, sa pamamagitan ng Facebook ay nilinaw nga ni Angelika ang chismis. Inirepost ni Angelika sa kanyang Facebook page ang nagpapakalat ng fake news patungkol sa kanyang kapatid.
Ani ni Angelika, "My sister is not pregnant po. Please make sure na totoo bago po kayo mag-post. Salamat. How I wish totoo. Mika dela Cruz, please baby girl ah, wala pa tayong babae sa family." Nauna na nga ritong napabalita ang pagiging emosyonal ni Angelika nang masaksihan ang kasal nina Mika at Nash. Sa isang video na mapapanood ay kitang-kita ang pag-iyak ng ate ni Mika na si Angelika.